Councilor Amado po ng uh, Basil Amado.
Basil po, Basil. Okay.
Ah, okay, nandito po ang ating um, bisita na mula po sa Akay Party List kay uh, Gob Sol Aragones. Nandito po si Konsyal uh, Basil Amado ng San Pablo City. Okay? Uh,
Hello po, magandang ha, umaga po sa inyong lahat. Mula po ako sa Akay ni Sol Party List, headed by Governor Sol Aragones po. At uh, kami po ay bumabati ng seventh anniversary sa Bagong Henerasyon Multimedia Production.
okay. Okay.
At ako po ay nandito para magbigay ng uh, pagbati at magbigay po ng konting uh, uh, regalo po sa ating mga bisita na nandito ngayon. Sa pangunguna po yan ng ating Governor Sol Aragones. So, sa inyo po lahat, happy anniversary po at salamat sa imbitasyon po kay Gov Sol at sa Akay ni Sol Party List. Salamat po.
Okay, uh, yan po ang pahayag ng ating uh, butihin councilor ng San Pablo at uh, kay mula sa ating uh, Akay Party List na si Gob Sol Aragones. Barangay. Nandito po ang ating bisita na mula po sa Akay Party List na kay uh, Madam Sol Aragones, no? Nandito po si Councilor Basil Amado, no? At uh, sa inyo po ay may konting uh, uh, mensahe lang sila na mula sa ating uh, uh, Gob Sol na kung saan po ay uh, meron din po rin silang konting pasalubong para sa inyo. Okay, nandito na po si Councilor. Uh, yung masusunod natin uh, mabibigyan ng biyaya, eh, tingnan natin kung sino. <laughs> Okay? At uh, huwag na po kayo magmadali. Uh, tiyaga-tiyaga lang daw po. Okay? Okay. Ah, hello. Ah, ako nga Pala, by the way, no, kanina hindi ako nakapagpakilala sa inyo. Ako po ay si uh, Yvonne Bona Grace Bagang, no, ng Bagong Henerasyon Media Production. At the same time, seven years namin anniversary to sa Bagong Henerasyon News T V sa social media. Bali, I, uh, I was a former black timer broadcaster sa Manila, sa A F P and D W B L. Kasi kaya po black timer kami po ang nagbabayad ng airtime, right? So ngayon po yung ating uh, media production ay uh, first anniversary, pero seven years na tayo sa ano sa Bagong Henerasyon News T V. Eh, kaya po lahat po ng ating mga komunidad ay ating ini, uh, iniimbitahan para sa public service natin, no? At uh, sana naman po, uh, makiisa po kayo sa ating programa. I-subscribe lang po ninyo ako. Okay na sa akin po yun. Uh, at uh, at the same time, patuloy pa rin po ang ating uh, mga uh, sponsor, katulad nila Senator uh, uh, Francis Tolentino, uh, si um, um, ang ating uh, soon to be na gobernadora na si uh, Sol Aragones, kasi marami. At tayo po ay para sa bayan, na? At uh, sana po uh, mapagbigyan natin ang uh, ating mga uh, sponsor sa kanilang mga uh, request para sa ano. Pwede po kayo mag-request sa kanila sa ano man po yung uh, kailangan nyo para sa kanila. Maaari po kayo mag-request. Kung uh, financer or any uh, uh, assistant para sa medical, pwede naman po. At uh, siyempre po, ang aking party list ay nag-ano rin po sa atin para sa pasalamin at uh, yung iba pa hong ating uh, sponsor. At uh, yan po ay para sa inyo. At uh, sana po uh, magtuloy-tuloy lang po kayo para sa atin. Para sa sunod-sunod na ano, hindi tayo, hindi pa ito ang pagtata, ano, pagtatapos natin. Dire-diretso lang po ang lingkod bayan. Lalo na ang Akay Party List, no? Maraming salamat po kay Sol. Apo, sa ating uh, konsyal, uh, Konsyal Russell Amado ng uh, San Pablo City. Okay? Dapat nandoon.
Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo po ba yung mga taga-Calauan? Siyempre, kilalang kilala ninyo si Governor Sol Aragones. Tama po ba? Siya po yung ating congresswoman na natapos po yung termino at ngayon po ay papalaot bilang gobernador. Hindi ko na po masyadong pata- pahahabain pa ang aking sasabihin. Ano po, nandito po kami sa panguna po ng ating uh, tatakbong muling gobernador ng ating lalawigan, si Governor Sol Aragones. Kung dati po ang tawag po sa amin Alagang Sol, ngayon kami naman po ay Alagang Akay ni Sol. Ayan po. Di man po makakarating si Gov Sol Aragones dito sa Kay Ate Yvonne, tama po, sa kanya pong uh, medical mission na maganda pong ginagawa para sa ating mga mamamayan. Pasalamatan po natin siya, palakpakan po natin si Ate, ang uh, Bagong Henerasyon T V News, tama po, uh, Media Production. Magpasalamat po tayo sa mga katulad po nila dahil uh, nagbibigay po sila ng uh, panahon at uh, uh, oras para magbigay ng serbisyo po sa inyo. Katulad po nito mga medical, para po ito mga medicine distribution po at optical. Mamaya nga po, magpapatingin nga din po ako ng mata. Baka po malabo na rin po kasi ang aking mata. So sa inyo pong lahat, saan po kayo dito sa Calauan? Dayap, saan pa po? Ah, puro taga-Dayap lang po. Tama po ba? Meron pa po ibang barangay? Ah, Santo Tomas. Ayan. Ito po ang aming pinaglingkuran ng siyam na taon bilang siya ay congresswoman. At syempre po, papakilala ko na rin po sa inyo ang aming magiging vice governor. Ano po? Di man po makikita ng physical, siya po ay board member ng second District. Ang second District po ay Cabuyao, Calamba, ah, Los Baños at Bae. Siya po ay board member dyan. Siya po si Piwi Perez. Siya, nakikita niyo na po siguro ang kanyang mga tarpaulin. At sa ngalan po ni Gob Sol Aragones, may konti po kami regalo sa inyo sa mga umattend. Meron po kami loot bag, may konti lang po yung laman bilang uh, remembrance po sa mga nakiisa po sa celebration po ng seventh anniversary po ng Bagong Henerasyon. Kami po sa Akay ni Sol Party List. Ang Akay ni Sol Party List po, ang amin pong uh, pinaka tina-target po ay mga P W D. Buong Pilipinas na po ang naikot namin, hindi lang po Laguna o Calabarzon. Buong Pilipinas po ang Akay ni Sol Party List. Sa ngayon po, ang main focus po namin ay ang mga P W D, senior, solo parent, kababaihan at iba pa. So sa inyo pong lahat, uh, salamat po sa imbitasyon kay Gob Sol. Sana po'y nakatulong po kung ano man po na ipagkaloob namin sa inyo pong grupo. Maraming po salamat, mga ma'am, mga doktora at sa lahat po na nag-assist. At sa mga bisita po natin na nandito, alam mo yung talaga matiyatiyaga ay mayroong mga biyaya. At yan po ang gusto ni Gob Sol, lahat po ay mabigyan. Hindi lang pinipili, kundi lahat dapat mabigyan. Lahat ng umattend, makakatanggap po kayo ng loot bag, ibibigay na po ng kasama ko. Mula po yan sa Akay ni Sol Party List at kay Governor Sol Aragones. Mahalin po natin ang sariling atin. Yan po si Gob Sol Aragones. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. At lagi po tayo mag-ingat. Sobrang init po ng panahon. Lagi po tayo mag-ingat. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo lahat.
Oh, naku, pasensya na kayo. Madami ho akong dala para sa inyo. Pero kasi nila nandyan naman binibigyan.
Maraming maraming salamat sa nag-sponsor po.
Kuya, mga twenty pa, twenty. Para ito.